Maliit na tingin, malalaking utos, hanggang sa sumulpot ang apoy at gumuho ang yabang. Sino ang may alam ng exit routes at sino ang tatawag ng sir sa taong minamaliit nila? Sa pasilyong makitid na ngayon nilalamon ng usok, kumakalansing ang kumpol ng susi sa baywang ng lalaking nakaputing kremang polo na may bahid ng alikabok at pawis. Si Mang Rodel iyon, ang janitor na palaging sinasabihan ng "sa likod ka lang," ngayon ay nasa unahan. Kaliwang kamay nakahawak sa malamig na knob ng pinto at kanang kamay nakakuyom sa pulang fire extinguisher na mabigat, ngunit kasinggaan ng loob niya. Habang sa likod niya ay nakukumpol ang anim na tao, isang ina na mahigpit ang yakap sa batang babae na nakapulupot sa pink na jacket, dalawang lalaking naka-long sleeves na parehong tinatakpan ng ilong, isang matandang nakayuko at inuubo at isang dalagang nanginginig ang balikat. Lahat nakatingin sa kanya na para bang ang tangi nilang hangin ay ang lakas ng loob niyang hindi nauubos. Sa kanan ng frame, sumisiklab ang dilaw kahel na apoy na kumakain sa gilid ng dingding at kurtinang di na mapigilan ng sirenang paos at ilaw na pula-puti sa dulo. At sa kisame, gumuguhit ang kumpol ng mga kumikinang na abo na parang alikabok ng alaala. Kaninang umaga lang sa mismong koridor na ito, inunahan siya ng supervisor na si Victor, nakaputing kamidaga at makintab ang sinturon. "Oh, Rodel, sa likod ka pumasok. Nakakaistorbo ka sa mga guests." Saka tinalikuran ang lalaking nagdala ng mop, basahan at pirasong respeto na matagal nang pinaghahatian. "Opo," tanging sagot niya noon, pero sa bulsa ng tangirin niya tumatambol ang alam niya na sa bawat sahig ng gusaling ito ay may dalawang exit, isang service corridor na hindi alam ng karamihan at tatlong fire extinguisher na paulit-ulit niyang chinecheck kada umaga. Pasintabi sa mga taong ayaw makinig ng boses na mababa ngunit sanay sa kahigpitan ng tunay na buhay. "Dikit sa dingding, lahat," sigaw bulong niya ngayon, paos ngunit malinaw. Yumuko, bibig at ilong takpan. "Ikaw iha, hawakan mo ng mahigpit si mama." Sabay abot ng puting panyo sa batang hawak ng ina. "Huwag kayong tatakbo, tayo ang uunahin ng usok. Sa baba tayo dadaan." Umugong ang apoy sa kanan, parang galit na aso. Siniklot ng dilim ang dulo ng pasilyo at ang sahig ay naging madulas sa pinaghalong tubig ng sprinklers at natunaw na plastic. "Sir, dito ba ang exit?" Utal ng lalaking nakasalamin. Siya ang una sa mga nagko-cover ng ilong kanina. "Hindi sir, Rodel lang," biro ni Mang Rodel na halos hindi biro. "Pero oo, dito." Sabay dampi ng likod ng kamay sa pinto. Hindi palad dahil alam niyang ang palad ay madali mapaso. At nang maramdaman niyang hindi ito mainit, dahan-dahan niya itong binuksan. Sakto namang bumulaga ang usok at bahagyang siga sa kabilang dulo. "Type A at B to," bulong niya na parang kinakausap ang sarili. Kakayanin.
Hinila niya ang pin ng extinguisher, tumayo sa pwesto na parang bantay na aso sa gitna ng bakuran at hinataw ng maikling burst ang paanan ng apoy. Hindi sa mismong tuktok, pahiga, winalis ang dila ng apoy na parang pinapakalma ang batang nagtataray. Kumulog ang tunog, bumuga ng puting ulap ang nozzle at dahan-dahang umurong ang sigalbo, nagbigay ng makitid na landas sa kanila. "Sa akin kayo sumunod, kamay sa balikat ng nasa harap, walang maghihiwalay. Ikaw, Boss Vic, ikaw ang dulo, ikaw ang magbibilang sa likod."
Pause muna tayo. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, like this video, comment the word "hustisya," tapos subscribe at i-ring ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
Tumango si Victor na kahapon lang ay may utos na "sa likod ka" at ngayong gabi ay sumusunod para sa sariling buhay. Sa kaliwa, kumalabog ang isang pinto. May iyak ng sanggol mula sa dulo ng koridor pero mas malayo iyon at may ibang tauhan ng humahabol. Si Rodel sa isip, checklist. Electrical room, locked. Roof hatch. Sa service stairs, emergency light, mahina pero okay. "Mang Rodel," hingal ng dalagang nasa hulihan, "natatakot po ako." "Okay lang matakot," sagot niya, "pero mas okay kung susunod tayo." Isinara niya ang pinto sa kanan para putulin ang hangin na nagpapakain sa apoy. Kinandado gamit ang kanyang susi at itinuro ang kaliwang liko. "Service corridor yan. Mas masikip pero mas konti ang usok." Humakbang sila, mabagal na parang mananayaw sa sahig na saliwa, at bawat tapak ay sinisilip ni Rodel kung may nakakasabit na kable. Sa dulo, isang bakal na pinto na may maliliit na puntas ng kalawang. "Dito," at muling sinubukan ang knob gamit ang likod ng kamay. Hindi mainit. Okay. Sa pagbukas, sumalubong ang hagdang bakal na malamig at tuyo dahil hindi nararating ng sprinklers. Dito huminga ng mas malalim ang lahat. "Isa, dalawa, tatlo," bibilang ni Victor sa hulihan, "Anim tayo." Sumagot si Rodel, "Anim din sa harap." Sa kalagitnaan ng hagdan, may batang umubo ng sunod-sunod. Ang batang babae. "Iha, sa akin ang panyo," sabi ni Rodel. Iniabot ang sariling panyo na may amoy sabon at amoy trabaho. "Basain natin sa tubig." Kumuha siya ng bote mula sa side pouch ng kanyang utility belt, binasa ang panyo at itinapal sa bibig ng bata. "Ganito, sige, malapit na ang landing." Sa landing, may maliit na bintanang disalamin. Dito kita ang dilaw na pamumutok ng apoy sa main hallway at ang lilim ng mga taong kumaripas. Pero dito rin naroon ang liwanag, exit sign na berde, kumikindat sa itaas ng isa pang pinto. "Huwag ang elevator," babala niya. "Kahit anong mangyari, huwag." Ngunit walang tumutol dahil alam ng lahat na may mga kwento ang lungsod na hindi natatapos ng maganda sa elevator. "Mang Rodel," singit ni Victor, boses na unti-unting nababasag. "Pasensya na sa, alam mo na." "Mamaya na yon," sagot ni Rodel. "Basta lumabas tayo." Binuksan niya ang pinto sa dulo, humalik ang malamig na hangin mula sa fire exit na patungo sa open air service deck.
Saglit silang umalinsangan sa laya at doon sa liwanag na mas tahimik kaysa sigaw ng apoy, sinabi niya ang huling utos. "Diretso sa parking, may gate sa kanan na bukas. Ako ang huling lalabas." "Wag na, kami na," sabat ni Victor. Tila gusto nang bumawi ngunit umiling si Rodel. "Ako ang may susi." Bumaba silang muli sa metal na hagdan. Sa ibaba, sumalubong ang dalawang security na may dalang basang kumot at isang attendant na umiiyak. "Dito! Dito!" turo nila at isa-isang inilabas ang anim na sinasabitan ng kumot at binibigyan ng tubig. Si Rodel huling lumabas. Bumaling pa muna sa service corridor para i-double check ang pinto na isinara niya kanina. Sinigurong nakakandado para hindi humila ng hangin ang apoy at lumaki. Paglingon niya, nakatayo roon ang batang babae, nakasilip, nakapaliwol sa kanya. "Salamat, Mang Rodel," aniya na parang ibon na natutong magsalita sa gitna ng bagyo. "Sige, sa labas muna," sagot niya. Pinisil ang balikat ng bata, saka lumakad palabas ng gusaling nagsusumamo.
Sa labas, nagwawala ang sirena. May puting ambulansya, may bombero na sumisigaw ng "Clear the area." At sa gilid, may mga empleyadong nanginginig sa lamig at takot. Si Victor at ang iba pa'y umupo sa gutter, inuubo at hindi na alintana ang putik sa mamahaling pantalon. May lumapit na babaeng naka-blazer, si HR Liza, na kanina'y nakataas ang kilay nang makitang nagpapahinga si Rodel sa pantry, ngayon ay nakayuko. "Rodel, salamat." At si Rodel, simple lang, "Trabaho lang po." Dumating ang hepe ng bumbero, tumango kay Rodel na parang kilala na niya ang mukha ng mga ganitong uri, tahimik pero gumagalaw. "Sino ang nagkandado ng hallway doors?" "Ako po," sagot niya. "Buti na lang," tugon ng hepe, "kung hindi, hihila ng hangin at lalaki pa yung siga. Volunteer ka ba dati?" "Dati po, sa barangay namin," sagot niya. Nagkibit balikat, "Kaya po ako laging nag-iinspeksyon kahit walang nakatingin." Sa gilid, handa na palang magtanong ang media pero hinarang ni Victor. "Ako na sasagot," at humarap sa kamera na may basag pa ang boses. "Ang nagligtas sa amin, ang naglabas sa service exit at nagpatigil sa apoy sa koridor, si Mang Rodel, ang janitor namin." At sa unang pagkakataon, mula nang nagsimula siyang magbuhat ng mop sa gusaling ito, narinig ni Rodel ang salitang hindi pa niya naririnig mula sa supervisor, "Sir." "Sir Rodel," ulit ni Victor na may bahagyang ngiti ng paghingi ng tawad, "pasensya na sa lahat ng beses na pinapasok ka namin sa likod. Mali kami.
Hindi nagpaiyak si Rodel sa harap ng kamera, pinunasan niya lang ang noo at ngumiti ng kaunti. "Kung may matututunan tayo, sir, ganito, yung likod, minsan yun ang daan palabas. At yung tao sa likod, minsan yun ang may alam kung paano tayo lalabas." Sumang-ayon ang hepe, pumito sa mga tauhan at ipinahayag na ligtas na ang major fire lines. Sa tabi, nakayakap pa rin ang ina sa anak at sa pagitan nila at ni Rodel ay may katahimikan na hindi nakakatakot, katahimikan ng tao sa taong inabot sa tamang sandali. Kinabukasan, hindi na likod ang una niyang pinuntahan. Tinawag siya sa boardroom kung saan dati ay nire-reject ang overtime niya. Naroon si Victor, si HR Liza at ang building manager. "Rodel," simula ni Liza, "alam naming ayaw mong maingay pero kailangan naming maging malinaw. Simula ngayon, ikaw ang Safety and Facilities Officer. Sa'yo ang training ng lahat para sa fire drill, kasama na ang ruta ng service corridor na alam mo. May dagdag sahod, may allowance para sa equipment, at may memo tayong ipapaskil. Ang sinumang makikitang nanlilibak o nagmamaliit ng staff ay mananagot." Hindi marunong magsalita sa malalaking kataga si Rodel, pero marunong siyang magsabi ng totoong salamat. "Maraming salamat po," ani niya. "Pero higit sa lahat, mag-drill tayo ng totoo, hindi yung picture-picture lang." "Oo," sagot ni Victor, "ikaw ang bahala, ako ang dulo, ako ang magbibilang," sabay halakhak na may hiya at ginhawa. Sa linggong sumunod, nagbago ang ugali ng gusali. May mapa ng exit sa bawat pinto, may naka-checklist ang fire extinguisher, may weekly drill kung saan inuuna ang mga nanay at bata, at may maliit na plakang nakapaskil sa service exit, "Salamat, Mang Rodel." At kung minsan, dumadaan doon ang mga taong dati ayaw dumaan para lamang hawakan ng malamig na knob at maalala ang gabing natuto silang tumawag ng "Sir" sa taong dati tinatawag lang nilang sa likod. Sa huli, hindi ipinagmamalaki ni Rodel ang nangyari. Pinagpapatuloy niya lang ang dati. Gumising ng maaga, ikutan ang fire doors, tapikin ang extinguisher para marinig ang tahimik na "Handa na ako." At sa bawat taong papasok, mahinang paalala, alamin mo ang labasan bago ka magmadaling pumasok. Sapagkat sa mundong sanay sa yabang, may mga gabing pumipili ang apoy kung sino ang tunay na leader at hindi laging nakakurbata ang sagot.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, pa-like at i-comment, "Respeto." Mag-subscribe ka na rin at i-on ang notification bell para di ka mahuli sa susunod nating kwento. Kita-kits ulit bukas!